Dahil araw ng mga puso ngayon guys, date daw kami ng nanay ko for today's video. Aba, magaling pumili. Gusto pa yung bagong uwing marino. Let's go! Tignan nyo naman guys, bumaba na kagad ng mansyon si mama. Excited yarn? Kala mo maiiwanan nung malaman-laman ko meron palang nalimutan. Hindi niya na raw matandaan kung saan niya nailagay yung senior niya. Shush! Kaya sinabi ko kagad sa kanya, huwag ka na mag-alala ma, sa English, don't worry, leave it to Kalbong Seaman T V. Oh, she! Touchdown, nandito na kami sa mall, humirit agad.
Ayan na yung nanay ko, guys.
Hoy, kalbo.
Ah, ano, ma?
Bibili mo naman akong cellphone.
Ha? Cellphone? Anong cellphone?
Oo. Oo.
Ah, sige, iPhone ten. Bibilang kita iPhone ten.
Eh, iPhone ten pa ang nais, bagong uwing marino, panis. Pumunta na kagad kami sa tindahan ng mga cellphone. Ilang store na yung naiikot namin guys, pero hindi na raw sila nagtitinda ng iPhone ten. Dahil wala kaming mahanap, sinabi ko sa kanya ako na lang yung bibili, basta iPhone, pwede na yon. Kaya pinaupo ko na lang muna si mama, baka mapagod pa. Pagkapunta ko ng store guys, tinanong ko na kagad kung magkano yung pinakamahal. Bigla akong napatras sa presyo kaya pumunta muna ako ng banyo. Shush! Eh, napakaangas par, pitaka check.
Sige natin yung wallet ko, guys.
Huwag kayong kabahan guys, ano pa bang inaasahan nyo? Bagong uwing marino, tapos kalbo, edi paldo, alright! Buti na lang nakapag-withdraw kaya bili na natin ng makakain, let's go! So ayun na nga guys, kinash ko na agad, fully payment, walang labis, walang kulang. one hundred thirteen K lang pala yung binayaran ko, talagang napasubo yung kalbo. Pero ayos lang yan guys, walang mahal-mahal kung mahal mo rin yung pagbibigyan mo. Oh, she! Pagkatapos magkabayaran, binigay ko na kagad kay mama. Hindi na rin naman niya malalaman guys kung iPhone ten pa yan, kundi iPhone fifteen Pro Max one terabyte fully paid.
Oh, ma, oh, iPhone ten mo.
Ay, salamat.
Oh, ayan na, iPhone ten niya, bagong-bago yan.
Salamat. Wala. Mag-grocery na rin tayo.
<laughs> Ano?
Mag-grocery na rin tayo.
Oh, sige, sige, mag-grocery na.
Bago pala kami mag-grocery guys, pinag-food trip ko muna si mama para makompleto yung date namin. High blood check! Kaya nilulubos-lubos ko na rin guys, minsan lang din naman mangyari to, once in a blue moon. Sheesh! Pagkatapos ng high blood check, hindi pa rin tapos yung kaswitan ni Kalbong Seaman T V, kaya pinainom ko siya ng milk tea. Oh yeah! Eh, baka Kalbong Seaman T V yan, sugar level check. Masarap naman daw guys, kaso nga lang ang problema, hindi niya raw makuha yung isang sago. Alright! Dahil nabusog na si mama, kakachibog, nagpunta na kami ng palengke, este grocery. Aba, matindi, unang binili, pwedeng maging model ng patis. Sheesh!
Pa- patis lang pala yung gusto.
Medyo nahihiya na yung nanay ko guys, baka raw malaki na yung nagastos ko. Kaya sinabi ko sa kanya, pera lang yan ma, kaya pa yang kitain. Pero yung pag-aalaga mo at pagpapalaki sa akin, yan yung bagay na hindi ko kayang bilhin. Kaya kumuha ka lang ng kumuha ng gusto mo dyan. Kahit maubos pa yung buhok ko kakatrabaho, basta para sa'yo. Ang laban na to, sheesh! Ayun, kakapamili, ginutom na si mama, mana talaga kay Kalbong Seaman T V, gusto pa fruits, oh yeah! Okay, it's time to pay, pitaka check! Kung kanina pumapaldo, ngayon naman naghihinalo, alright! Basta masaya si mama, happy na rin yung kalbo.